Maliit pa iba, no?
Ito, marami dito sa Pampanga. Ito, mga naabot talaga yan dyan, oh. Dami dyan, oh. Naabot ang... Oh. Dito na tayo nagpunta. Oh, oh.
Ano yun?
Yan sa may sa tubig yan, oh.
Ito, ito, ito. Pulot na lang yung mga tulya rito, oh.
Naku, kaysa ano yan, malakas na alon. Oh. Mga nasadsad. Mga nang malakas na ano, alon.
Ano, okay, no? Okay ng ano.
Oh, dami, oh. Sa gilid.
Dami, napakarami.
Oh, ito, oh.
Tulya, tulya.
Tulya ito, mga
Ito may laman, oh. Ayun, oh. Oh.
mga wala nang buhay yung iba.
Piliin lang natin yan.
Oh.
Ito, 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 marami, oh.
Dami.
Buhay pa iba, oh. Oh.
Ano siguro yan?
Ah, ito.
Ah,
Hmm?
Oh. Oh. Oh, na. Marami sila. Di agad na agapan eh. Kung mas maaga tayo na nandito.
Ito, oh. Hmm.
Yan oh, yan oh. Yan lang kayo sa mga ano, dyan, dyan, dyan.
Eh.
Madami na, dyan oh.
Hmm.
Laki oh. Oo. Sa ano pa? Okay. Swerte natin ah.
Oh.
Sakto yung pagpunta natin kaso ano, madami nang wala nang buhay. Oh.
Ito. Sa tubig yung iba, oh.
Nagukay pa to.
Ito ba?
Marami dyan oh. Dyan, dyan talaga yung mga buhay lakay.
Ito, buhay pa, oh.
Yan sa may sa tubig yan oh.
Ito, ito, ito. Pulot na lang yung mga tulya rito, oh.
Naku, kaysa ano yan, malakas na alon. Oh. Mga nagsasara na lang, pili ka na lang eh.
Hmm?
Ito, may. Oh. Ito, oh. Ngayon, oh. Ito yung mga buhay, oh. Yung mga naghukay, lakay. Oh, yan, oh. Maliit pa yung iba. Pero gusto to pag sinabawan.
Ah.
Mahal ang kilo na.
May laman yan, oh.
Oh, may laman to.
Oh. Laman pa yan.
Oh. Ito. Oh, ito, oh. Oh.
Marami na.
Nakakarami na. Ganun-ganun lang.
Ito, oh. Kabaon, nakabaon yung iba.
Tanda lang kayo, baka maano sa mga ano. Okay.
Ito, ito, malaki to, oh.
Ito. Hmm.
Grabe kasi maliliit pa yung iba, oh.
Oh. Maliit pa iba, no?
Ito, marami dito sa punta. Ito, mga naanod talaga yan dyan, oh. Marami dyan, oh. Naanod ang... Oh. Dito na tayo nagpunta. Oh, oh.
Ano yun?
Dito na to.
Ilalim, ano?
Oh.
Hmm?
Oh. Mga nasadsad. Mga nang malakas na ano. Alon.
Ah, nahukay, no? Nahukay ng ano?
Oh, dami, oh. Ito sa gilid.
Dami, napakarami.
Oh, ito, oh.
Tulya, tulya.
Tuloy ito, mga
Ito may laman, oh. Ayun, oh. Oh.
mga wala nang buhay yung iba.
Piliin lang natin yan.
Oh.
Ito, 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 marami, oh.
Dami.
May pa iba, oh. Oh.
Ah, ano siguro yan?
Ah, ito.
Ah,
Hmm?
Oh. Oh. Oh, na. Marami sila. Di agad naagapan eh. Kung mas maaga tayo na andito.
Ito, oh. Hmm.
Yan oh, yan oh. Yan na kayo sa mga ano. Diyan, diyan, diyan.
Eh.
Madami na, diyan oh.
Hmm.
Laki oh. Oh. Sa ano pa? Okay. Swerte natin ah.
Oh.
Sakto yung pagpunta natin kaso ano, madami nang wala nang buhay. Oh.
Ito. Sa tubig yung iba, oh.
Oh, nagkukay pa to.
Ito ba?
Marami dito, oh. Diyan, diyan talaga yung mga buhay lakay.
Hmm? Ito, buhay pa, oh.
Yan sa may sa tubig yan, oh.
Ito, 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 ito. Pulot na lang yung mga tulya rito, oh.
Nahukay sa ano yan, malakas na alon. Oh. Mga nagsasara na lang, pili ka na lang eh.
Hmm?
Ito, may... Oh. Ito, oh. Ngayon, oh. Ito yung mga buhay, oh. Yung mga nagkukay lakay. Oh, yan, oh. Maliit pa yung iba. Pero gusto to pag sinabawan.
mga ilang kilo yan.
Ah.
May laman yan, oh.
Oh, may laman to.
Oo. May laman pa yan.
Oh. Ito. Oh, ito oh. Oh.
Marami na.
Nakakarami na. Ganun-ganun lang.
Ito, oh. Kabaon, nakabaon yung iba.
Yan talaga, baka maano sa mga ano. Oh, ito, oh, malaki to oh.
Ito.
Grabe kasi maliliit pa yung iba oh.
Oh. Maliit pa iba, no?
Ito, marami dito sa costa na. Ito, mga naabot talaga yan dyan oh. Ang dami dyan oh. Naabot ang oh. Dito na tayo nagpunta. Oh, oh.
Ano yun?
Ito to.
Ilalim, ano?
Ito.
Hmm?
Oh.